Idol, sa genetic ko, lower body dominant ako. Malaki yung lower body ko para sa upper body ko sa genetics ko. 40 years old ako na male, runner ako. Gusto ko sana lumiit yung lower body ko, yung legs, pumantay sa upper body. Ang maaari lang mangyari dyan is calorie deficit para mag-lose ng fat, fat weight. Tapos kung muscle talaga siya, swerte mo kasi pag malaki ang legs natin at muscle siya, taas ang testosterone mo, natural testosterone, maganda. So ang mahalaga ngayon, sa days na hindi ka tumatakbo o kahit tumakbo ka, mag-workout ka ng upper body mo. Back, lat pull down, rowing, ganyan. And then incline dumbbell press, chest press, shoulder press, side raises, biceps and triceps. Bicep curl, tricep push down, yan. Puro ka upper body hanggat kaya mo para maihabol mo. Kasi may kanya-kanya talaga tayong genetics eh. Ako, pinanganak ako, <laughs> lalaki na abs ko, laki na chest ko. So lahat hinabol ko, legs, shoulders, back, hanggang ngayon hinahabol ko pa rin. Ganun talaga eh, that's life. Yun yung genetics na nakuha natin. So tama kayo, mali ako. Do what works for you. I hope this helps.